I don't expect anything because walang mangyayari.
Magandang araw, muli nagbabalik po tayo mga kababayan. At ako po, humarap na pala sa L T O itong si Mang Boy ng Fairview. Itong uh, maangas na kalbong driver nga mga kababayan po natin na tatlong bises nagtrending ang kanyang video na naghahamon ng gulo sa kalsada. At alam nyo ba mga kababayan, nung humarap ito sa L T O at in-interview ng mga mainstream media, abay ipinagmayabang pa at sinasabi na wala siya umanong kasalanan at hindi niya pinagsisihan ang kanyang ginawa. At ang may kasalanan umano ay ang kanyang mga hinamon ng away ng mga driver. At ngayon mga kababayan po natin, suspendido na nga ang kanyang lisensya, pati itong sasakyan na kanyang minamaniho. Plus, pinapag-aralan pa ng L T O na ipapatingnan itong si uh, Amang Boy dahil lumabas umano sa kanilang investigation na posibleng may sakit pala ito ah, sa pag-iisip mga kababayan natin.
Humarap sa opisina ng Land Transportation Office si Jesse Virtudazo. Siya ang lalaki tatlong beses na nag-viral sa road rage sa Fairview, Quezon City. Walang dalang affidavit si Virtudazo dahil para sa kanya, sapat na ang pagharap niya sa L T O.
I don't expect anything because walang mangyayari.
Giit niya, hindi siya, kundi ang mga driver na nakagitgitan niya ang may
Ang angas magsalita eh, no? <laughs> Hindi nagdala ng affidavit, no? Grabe.
kasalanan. Bad trip na rin daw siya sa mga basher online na nagbabanta pa sa kanyang buhay.
So here's my message sa lahat ng mga taong yan o kung sino man kayo dyan. Okay, mga threats or whatsoever. This is what I can tell you. I am his champion. So,
Mukhang may sakit talaga ito mga kababayan po natin. Kaya palagay ko dapat siguro eh, pa-check ito mga kababayan po natin. At uh, hindi na dapat ito bigyan ng uh, lisensya pa at makapagmaniho pa, no? Kasi baka mas matindi pang uh, perwisyo ang dalhin nito sa kalsada. Tingnan niyo po, pakinggan niyo po magsalita mga kababayan po natin. Nakakaawa, hindi po natin siya hinuhusgan, pero nakakaawa po mga kababayan po natin. Kahit kunting pasensya lang man, sorry lang man, pakumbaba sana ba? Di ba kasi siyang may kasalanan? Tingnan niyo, maangas pa. Grabe mahangin.
kahit anong gawin nyo dyan, kahit patayin nyo pa ako sa kalsada, I will still rise up again.
Hmm?
Bagamat sumipot si Virtudazo, wala naman sa L T O ang mga nagrereklamo sa kanya. Sabi ng ahensya, hindi na kailangang humarap ng complainant sa pagdinig.
Yung hearing today is based from the posted three viral video. Doon po kami nag-base, since yung show cause order, doon din po tayo nag-base. Yung violation na napinataw natin sa kanya, improper person to operate, then the obstruction. So, nakakapagbigay sila ulit sa
Mabilis lang naging paghaharap ng mga tauhan ng L T O at ni Virtudazo. Tila hindi raw kasi handa ang motorista sa pagsagot sa mga tanong ng ahensya. Wala rin siyang sinumpaang salaysay. Sa ngayon, hindi na muna tinanggap ng L T O ang katwiran na meron siyang mental health condition.
Pero posibleng irekomenda ng ahensya na muling suriin ang kakayahan ni Virtudazo bilang isang driver.
Ay, siguro baka maglagay tayo ng ng reso with recommendation sa sa specialist, sa doktor, to further check up kung fit to drive siya, no? Kasi di
So kung kiniklaim na may sakit siya sa utak mga kababayan po natin, mental health nga, eh palagay ko hindi na ito dapat bigyan pa ng pagkakataon na makapagmaniho mga kababayan po natin. Dahil malamang at malamang ay makakasagupa ito ng mas matapang pa sa kanya. So, eh, kawawa naman kung papatulan ito mga kababayan po natin na kiniklaim na may sakit pala ito sa pag-iisip. So hindi na siya dapat bigyan pa ng pagkakataon na makapagmaniho. I think hindi na rin magko-complain itong mga nakaaway niya sa kalsada kasi bakit pa ang ganitong klaseng tao ay bibigyan mo pa ng uh, iyong oras, ano? So L T O na yung uh, bahala dyan ng uh, magpapatupad at magbigay ng parusa para dito kay Mang Boy. Kasi kitang-kita naman sa video na siya talaga yung uh, naghahamon. Siya yung lumalabas ng uh, sasakyan. Yung mga kanyang sinisita, yung kanyang mga hinahamon ay hindi man lang lumalabas. At uh, tingnan niyo po, kung magsalita, ang tapang-tapang pa at hindi man lang magawang humingi ng kapatawaran uh, sa mga na kanyang nakaaway. Ang tapang. Grabe talaga.